Nasa fast money round tayo at kasama natin si Bianca ng Team Mananambal. Bianca, so proud of you. Nakaabot ka rito.
Salamat, Kuya Dong.
<laughs>
Maraming, I'm so proud of myself too.
Gusto po nilang makapag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos. At bukod doon, panalo rin ng 20,000 ang napili nilang charity. Bianca, ano bang napili ninyo?
Ang napili namin ay GMA Kapuso Foundation.
Awesome. GMA Kapuso. Now, it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Okay, good luck. Here we go. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong magsalita sa harap ng maraming tao? Go.
9.
Topic na pinagkikwentuhan ng mayayaman.
Pera.
Susugurin mo ang kapitbahay mo pag umabot sa anong oras ang videoke nila.
12 midnight.
Salitang pwedeng mag-describe sa palengke.
Malangsa.
Hayop na ayaw mong iuwi ng anak mo sa bahay.
Daga.
Let's go, Bianca!
Let's go!
On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang loob mong magsalita sa harapan ng maraming tao? Sabi mo 9. Ang sabi ng survey ay, good, good, good. Good start. Topic na pinagkikwentuhan ng mayayaman, sabi mo, pera. Ang sabi ng survey. Siyempre, meron yan. Susugurin mo ang kapitbahay. Pag umabot ng ano oras ang video, sabi mo 12 midnight, ang sabi ng survey ay, yes. Salita pwede mag-describe sa palengke, malansa. Ang sabi ng survey?
Ay, sayang.
Meron. Hayop na ayaw mong iuwi ng anak mo, daga.
Daga. Daga!
<laughs> Meron na daw sa bahay kasi marami na eh. <laughs> Eh, huwag mo na dagdagan pa. <laughs> Tapos sabi ng survey sa daga ay, wala, wala. 58. Good start. Good start, Bianca. That's a very good start. Good start. Welcome back, Kelvin. Oh, Kelvin, si Bianca kasi naka 58 points.
Dodong. Oh.
So, ibig sabihin, konti na lang ang kailangan mo.
Konti na lang.
Oo, totoo naman. 142 points for you to win the fast money round. Sa puntong to, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Bianca. There you go. So give me 25 seconds, please.
Nakikita ko ngayon yan. Hindi, joke lang.
Good luck. Scale of 1 to 10, 10 being the highest. Gaano kalakas ang loob mong magsalita sa harap ng maraming tao? Go.
10.
Topic na pinagkikwentuhan ng mayayaman.
Money.
Bukod sa pera.
Friends.
Susugurin mong kapitbahay mo pag umabot sa anong oras ang videoke nila.
10. Pass.
Past 10 p.m. Salitang pwede mag-describe sa palengke.
Maingay.
Hayop na ayaw mong iuwi ng anak mo sa bahay.
Aso.
Alright, let's go, Kelvin. Scale of 1 to 10, gaano kalakas ang loob mo magsalita sa harap ng maraming tao? Sabi mo 10. Ang sabi ng survey ay, oh, ang top answer natin dito ay 8.
Oh my God.
8. Topic na pinagkikwentuhan ng mayayaman, friends, mga barkada. Ang sabi ng survey natin, oh, ang top answer dito, negosyo. Negosyo.
Yun, negosyo.
Susugurin mo yung kapitbahay pag umabot ng anong oras yung videoke. Past 10 p.m. Ang sabi ng survey, Meron. Ang top answer is 12 midnight. Nasagot mo. Salitang pwede mag-describe sa palengke, sabi mo yung maingay. Ang sabi ng survey. Boom! Top answer. Hayop na ayaw mong iuwi sa bahay. Aso. Ang sabi ng survey ay, meron, pero ang top answer dito ay ahas. Ay, congratulations pa rin. Nanalo kayo ng 100,000 pesos. Guys, of course, ang mananambal at ang best of the besties. Sugar, anong hayop ang ayaw mong iuwi ng anak mo sa bahay?
Jowa! Jowa!
Bakit jowa?
Siyempre, no, bata-bata pa ng anak ko, mag-jowa. Siyempre, ay, ayop ba?
Ginawa mo hayop yung...
At saka may jowa na agad.
Akala ko tao.
<laughs> Anyway, so ulitin. I hope to see you again.
Yes.
Lahat kayo.
Enjoy kami!
Yan.
At syempre, ang pelikula ninyo ay palabas na ngayong araw. More power to your movie, Bianca.
Salamat, Kuya Dong.
Calvin, of course, Martin, and Direk Adolf. Mabuhay ang pelikulang Pilipino at maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.